Okay, welcome back na naman mga bro sa aking mga video. Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano mag install ng bagong satlite na digital T V box. Yan, bali ang issue nito mga bro, dati na siyang naka-align. Yung kanyang plato ay dati nang naka-align, pero yung kanyang box ay sira na. Kaya nag-order yung may-ari sa online shop ng bago. Okay, so titingnan natin mga bro kung ano yung mga laman niya. Ayan. Bali meron siyang user manual. Okay. Bali ito yung kwan, bagong satlite box. Ayan. So install natin mamaya. Tignan lang natin yung laman niya. Mayroon na rin siyang pasamang uh, adapter. Ayan. R C A jack para sa kanyang audio video. Tapos mayroon na rin siyang kasamang remote control. Ayan oh. So tignan natin kung mayroon siyang libreng battery. Ayan, mayroon na siyang libreng battery mga bro. Pinasama ng sealer. Ayan. Okay. So ikakabit na natin mga bro. At papakabit na ng may-ari. Itestingin natin. Ituturo ko sa inyo kung paano i-, kung ito i-activate. Okay. So install na natin. Okay, bali ito na mga bro yung dating uh, satlite ng may-ari. Tanggalin na natin yung kanyang cable. Ayan. So tanggalin na rin natin sa T V nila yung kanyang lumang R C A jack niya o audio video jack. Ayan, at yung bago yung isasalpak natin. Okay, lagay natin yung kanyang cable. Ayan. Tapos ilagay na natin mga bro yung kanyang adapter. Ayan.
Tapos lagay na rin natin yung kanyang audio video jack. Lagay natin yung video. Tapos yung left and right na audio. Ayan. Tapos sasaksak naman natin tong dulo niya dun sa T V box natin. Ayan, bale mayroon siyang kwan dito. Kung mayroon kang H D M I na cord, pwede rin. Pero ang gagamitin natin ay ito. Dito natin sasalpak sa A V out o audio video out. Ayan, tuhog lang natin mabuti, sagad natin. Ayan. So naisagad na. Pag hindi kasi yan naisagad, hindi lalabas yung kanyang video. Kailangan yan lalagitik siya. Okay. Ayan. Okay, nasalpak na natin. Pwede na natin isaksak sa kuryente. So saksak na natin sa kuryente yung adapter niya. Okay. Ayan. Tapos saksak na rin natin yung T V. Okay, nakasaksak na yung T V oh. So paandarin na natin mga bro. Punta tayo sa harap ng T V. Okay, paandarin natin yung T V. So ayan mga bro. Press lang natin yung okay sa kanyang ano, remote. Okay. Ayan oh. Ayan. So ang issue nito mga bro, nasira lang yung kwan. Nasira yung dating kanyang box. Tapos dati siyang naka-align. Kumbaga papalitan lang natin yung kanyang box. So i-scan na natin mga bro. Pindutin lang natin yung okay. Ayan, mag-i-scan na siya.
Antayin lang natin na mag one hundred percent yung kanyang scan. Okay, nag one hundred percent na siya. Antayin lang natin. So, pindutin natin ulit yung okay. Okay. So, ayos na mga bro. So, kung lang natin, testingin natin kung mayroon siyang preload. Subukan natin ilipat. Yan. Kapamilya Channel. So, wala pa siyang load. Ayun, meron na siyang one mga bro, meron siyang preload.
Meron na?
So, subukan pa natin sa ibang channel mga boss.
Seven.
Yan, seven sa G M A. Ayan, so meron na siya mga boss, oh. So, ganun lang mga boss, mag-install ng bagong uh, satlite sa ating uh, T V box na satlite. So, okay mga bro, ganun lang. Ayos.